guys yung ano city city hall sir city hall diri niyan man lang sir city hall ayan tapos may park dyan mamaya pupunta kami ito na on the way going to San Lorenzo pupuntahan namin yung farm ni Sister, Ria, Sister Racas mayroon siyang farm doon mayroon siyang baboy at manok may kuting pa Aw ayam oh, ngayon, mana mana ngayon si rakuting ayam. At... Pasal ko kayo dito sa Sorsogon City. Kaya lang sa bundok, papunta kami ng bundok guys. Bakit ko kasi mahaba to. Hi kuya, where are you going? Are you going to visit your farm? Oh, you Tapos doon maluto kami. Ma, I Ma, mami, mami, lucky, oh? yeah, to, Ang laki daw. Yes. Takot si kuya, Shane. <laughs>